For today's vlog, tara, samahan niyo naman kami pumunta sa Baliwag at ipapahilot na din namin si Zion. Pero bago nga namin siya ipahilot, ay pupunta nga muna kami sa Baliwag. Meron kasing in-order yung asawa ko na ipipick up naman sa JRS. Maaga nga kaming gumising para makasabay na nga din kami sa paghatid niya ng eskwela. Para naman hindi na pabalik-balik ang asawa ko. Diretso na nga kami sa Baliwag paghahatid sa pamangkin ko sa eskwelahan. At mga ilang minuto lang ay nandito na nga kami sa Baliwag. Meron niyang sinasabi dyan si Zion. Nasa taas daw si Papa Jesus. Late ko na nga kasi na i-video. Nasa gilid pa nga lang kami ng simbahan na sinasabi na nga niya si Papa Jesus. Kada meron niya kami nadadaan ng simbahan ay palagi niyang sinasabing mama si Papa Jesus. At pamaya-maya lang, na-traffic nga kami dahil meron niyang parada ang mga bata. At nakakatuwa nga tingnan dahil ang cute nila sa costume nila. Ito nga si Zion, hindi ko nga alam kung naiinip nga siya sa pila or nakukyutan sa mga nakikita niyang mga bata. Ayan, at kada meron niyang dadaan, talaga naman tinitingnan niyang mabuti. At pamaya-maya nga lang, napansin ko nga nakatulog na si Zion. Nainip nga siya dahil sobrang dami din ang pumarada. Kaya naman hinayaan ko na nga din siya makatulog para naman kahit paano ay makabawi sa kanyang lakas. Meron niyang pipick upin yung asawa ko na order niya online, na dito nga namin pipick upin sa Baliwag pa. At hindi naman niya nagtagal, nakalis na nga din kami at nakuha na nga niya yung order niya. Naghahanap na lang kami na pwedeng maparkingan at kakain niya kami sa Jollibee. Ito kasi yung number 1 na gamot ni Zion.
Eh, kuya?
Kitang-kita naman talaga ang kasiyahan sa mukha ni Zion. Kaya naman sino ba magsasabi na meron sakit yan? Talaga namang hindi mo mahalata sa kanya na masakit ang tiyan niya. Basta talaga Jollibee, bida ang saya sa batang to. O Jollibee, baka naman. Hindi siya nadadala sa doktor kada magkakasakit, laging sa Jollibee. Ito na talaga ang number 1 na gamot namin sa Jollibee. Kaya naman kada magkakasakit si Zion, talaga namang alam na namin kung saan siya dadalhin. Yung tipo nakakalimutan nga niya yung sakit niya. Pero pagkalabas nga namin, tsaka daing ng daing niya na masakit na naman daw yung tiyan niya.
And after nga namin kumain dito sa Jollibee ay dadaanan na nga lang namin yung pahilutan bago kami umuwi. Hindi na nga lang ako nakapag-video nung pauwi na nga kami at na full storage na ako. Ito nga lang din talaga ang pinaka-struggle sa cellphone ko, palaging full storage, kaya naman hindi na ako nakapag-video na nagpunta kami sa pahilutan. At nung dumaan nga kami sa pahilutan bago nga kami umuwi ay hindi nga nahilot si Zion. Magpapasukat nga daw sila ng lupa kaya bumalik na nga lang daw kami ng kinabukasan. At nung binalik naman namin si Zion ng kinabukasan ay nahilot naman nga din siya. Hindi na nga lang din talaga ako nakapag-video at full storage pa nga din yung cellphone ko at hindi pa ako nakakapag-upload. At maraming salamat po sa lahat na nag-comment kay Zion at okay-okay na po siya ngayon. At sana nga din ay tuloy-tuloy na nga ito at hindi na nga siya magkasakit. O siya, hanggang dito na lang. Thank you for watching. God bless.